Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay alas singko na ng madaling araw ng February twelve. At syempre nakita nyo, madilim pa sa labas. Ayan, wala pang masyadong dumadaan kasi nga po alas singko pa lang ng madaling araw. Kaya kailangan na natin mag-shoot ng vlog. Nag-iantay po tayo ng mga unang bibili po. Ayan po mga kalaki. At syempre po sa ating mga lucky followers na gising na dyan, magandang umaga po. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo. Ah, wait po, may bibili na. Thank you.
Red, kakain ka na ba?
Wait lang, nag-shoot. Okay, at syempre po mga kalaki, ito na po. Kakain na daw, <laughs> sabi nung, nung kasama ko, kain na agad alas singko. Pero shoot muna tayo ng vlog mga kalaki, okay? Ito po mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Gising na po mga kalaki ha. Ibibigay ko na po sa inyo. Kunin niyo na po mga listahan nyo at ibibigay ko na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito pa mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin sa Cebu. Ngayon pong February twelve to ha, ng alas singko ng madaling araw, Cebu, one thirty, Aklan, twelve fifteen, Aurora, twenty-seven twenty-three, Laguna, twenty-two twelve, Quezon, thirteen four, Laguna, eleven six, Olongapo, twenty-eight twenty-two, Parañaque, five two, Manila, twenty-one twenty-three, Pasig, four seventeen, San Juan, five twenty-six, Marikina, twelve twenty-four, Tabuk, eleven tres, Angon, ano to, Romblon, one twenty, Angono, sixteen eight, Montalban, five seven, Antipolo, three four, Taytay, one twenty, Cainta, seven two, San Mateo, three four, Davao, twenty twenty-one, Tarlac, five sixteen, Quirino, twenty-three twelve, Bacolod, one eighteen, Cavite, two nineteen, Taguig, twenty-four twenty-six, Mindoro, six thirty-seven, Marinduque, eight twenty-one, Caloocan, twenty-two thirty-five, Muntinlupa, eighteen thirty, Palawan, nine thirty-six, Zambales, fifteen twenty-two, Apayao, fourteen twenty-four, Cotabato, five twenty-six, Binangonan, five twenty, Morong, fourteen twenty-eight, Isabela, sixteen nineteen, Tuguegarao, dos quince, Roxas, ocho dos, La, ano to? Capiz, tres nueve, Bohol, dos onse, Bulacan, tres catorce, Baguio, ocho Gs, Bicol, twenty-one trenta, Batangas, catorce twenty-five, Bataan, one trenta, Butuan, twenty-two trece, Benguet, catorce onse, Iloilo, eighteen treinta y cuatro, Leyte, sais trenta, Samar, nineteen twenty-siyete, Quezon City, tres singko, Pampanga, one siyete, Pangasinan, dos catorce, La Union, twenty-three twenty-nine. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki nako. Kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, pinapalitan ng pangalan namin sa Facebook, ginagawa nilang profile sa Facebook nila, hindi po kami yan. Mga fake account yan. Pag baka iba po nasasalihan nyo sa private consultation, hindi po ako yan. Mga fake account din po yan ha. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. At dapat makakausap nyo muna ako sa video call, ganyan no. Nakikita nyo ako sa video call bago po kayo sumali sa private consultation, okay? Mga fake account lahat po yan. Kaya ingat-ingat po mga kalaki ha. At ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check, na merong four hundred ninety thousand plus followers. Ayan, magkakalahating milyon na. At meron din po tayong Red Parunquin na merong eight, uh, four hundred ten thousand followers sa Facebook po. Magkakalahating milyon na rin po. At meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at padadalan kita ng mga numerong tatayaan mo. Okay? Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali po kayo mga kalaki ha, para member kayo sa akin ng three months ng February, March at April. Ayan po <laughs> mga kalaki. Bangon na po, gising na mga kalaki bago ko po ituloy ang mga two digit lucky numbers ng bawat bayan. Siyempre, inom muna ako ng tubig. Nakalimutan ko uminom ng tubig kanina. <laughs> Mm. Ayan, nasamit ako. Hello po, ito na po mga two-digit lucky numbers. Bangon na mga kalaki, ilista mo na uli. Nueva Ecija, sais, twenty-three, Nueva Vizcaya, dose, treinta y cuatro, Ilocos Sur, nueve, twenty, Ilocos Norte, twenty-one, quince, Masbate, dos, ocho. Ayan po mga kalaki, dos eighteen. Ayan po, kompleto po ating mga lucky numbers, two digit. Pwede nyo po i-rumble kung gusto nyo ha. Tayaan nyo po sa S T L, two D Lotto, National at Weteng. Ayan po. Sa ating mga lucky followers na gising na dyan, ayan na po mga ating mga two digit lucky numbers, alagaan nyo po. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, pamilya, Pamilya Rondal. Pamilya Rondal po diyan po sa may, sa may, ano to? Okay, diyan po sa may Laguna. Hello po, sa may Laguna po. Ala naman kasi sinabi ko sa Laguna, Pamilya Rondal, shoutout po sa inyo. Humihingi sila ng two-digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. At syempre po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po diyan sa may Quezon City. Hello po sa atin sa Quezon City. Sa Mother Ignacia Street, Quezon City. Sa mga driver po dyan, hello po sa inyo. Humihingi po sila Kuya Michael ng two-digit lucky numbers at ng six-digit lucky number six forty-five, padadala ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Bangon na gising na, mananalo tayo. Claim it.